Ayan ang mga ka-wonder kasi andito na kami sa Mahogany Farm dito sa Bulacan.
Oh, Bulacan, be.
Oh. <laughs> Ay, tignan mo, be, ang dami nilang egg, oh.
Egg.
Ayan mga ka-wonder kasi OTW kami sa Bulacan. Oh, kakain muna kami ni Wonder Daddy.
Mga ka-wonder, ito yung kalsada, street. Oo nga, ito pala yung street food pag ganito. Kasi street food.
<laughs>
Oh, di ba? Ito yung tunay na street food.
Ayan mga ka-wonder, ito yung sinasabi nilang pigar-pigar.
Ano ba yung pigar-pigar?
Ay, hindi ko alam. First time kong kakain ito. Ano daw to eh?
Basta yung...
Ito daw yung sikat na pagkain dito sa Pangasinan.
Ah, pigar-pigar.
<laughs> Ito. Oh, di ba? Ayan mga ka-wonder, kain lang tayo. Ayan mga ka-wonder, kasi na-traffic kami.
Ayan. Inabot ng
Ngayon, gutom na kami ni Wonder Daddy kasi kapag mag-stop over pa na kami, anak ko, anong oras na tayo gabi nito, eh, may transaction pa kami sa Alaminos na kailangan gawin.
huminto.
Take the next right onto
Kaya nga eh.
Oo.
MacArthur Highway, Manila North Road, then turn left after the church.
Tapos, magsasahod ngayon yung mga bantay natin sa store.
Oo nga eh. <laughs>
Tapos, iwan lang namin kung may bangko ba ngayon.
Alam po siya ba ngayon 31?
Oo. Nakalimutan nating mag-withdraw kasi. Nung ano, hindi namin alam na mahaba yung holiday.
Kaya nga. Ayun lang kami, may stoplight na.
Stop na. Parang takot ka niyan.
Ma, di kasi may masusubukan yung aking skills. Oo, yun, nagkulay green.
Go.
Sabi, hindi kakaliwa.
Take the next left after the church, on the left, onto
Papak tayo.
Ayun, papunta tayo ng, ano, Skyway.
Paniqui, Ramos Road.
Ito na yun, Skyway. Be, Skyway na to, be.
<laughs>
Be. Skyway.
Buti na lang tinake out namin yung sobra namin kanina na kumain, no?
Oh, may paano ay makain sa gutom.
Saan ba tayo dito?
Expressway tayo. Ayan mga ka-Wonder, unang sabak ni Wonder Daddy sa expressway.
Continue on Paniqui, Ramos Road for 4 kilometers.
O, paniki. O, 4 kilometers daw.
Ayan mga ka-wonder, see you na mamaya sa farm sa may Bulacan. Doon kami kukuha ng egg. Kakain lang ako saglit. Saka subusubuan ko si Wonder Daddy. <laughs> Ayan ang mga ka-wonder kasi andito na kami sa Mahogany Farm dito sa Bulacan.
Oh, Bulacan, be.
Oh. <laughs> Ay, tignan mo, be, ang dami nilang egg, oh.
Egg, ayan.
Tapos ang gaganda pa.
Yes. Be, meron pa dito, oh.
Lahat ito may may-ari na, ma'am? Lahat po may may-ari na, oh. Sana all.
Ah, kakalisel.
Ah, opo.
Be, tinitimbang ko yung itlog nila, okay.
Okay, okay na okay. Ito, oh, ang lalaki ng XL nila, be.
Oo.
Ang gaganda.
XL to, XL.
Oh, XL.
Ay, hindi pala sa akin to. Okay lang, sir. Timbangin ko lang.
Ayan, oh. XL, oh.
Ang sukat nito, be, ay pag XL, 70,
60 to 65.
60, 60 to,
65.
Oh, 100 na.
Tama, 76.
<laughs> Kasi, di ba sobra pa?
Minsan ho may
May nahalo, no?
Sobra pa sa ano nila.
Ay, kasi ang laki, oh.
Ang laki nga, kaya nga nagustuhan ko siya eh.
Hindi XL.
Ay, 65 to 69 pala.
Ang XL. Ibig sabihin, Di piso lang naman yung sobra.
Pero sobra pa. Oo.
Tingin tayo ng iba. Oh, 72 B, oh, sobra pa rin.
Sobra nga. Ang gaganda nga ng XL nila.
Siguro po, pasok na sa jumbo to, ma'am.
Oo.
Oo, ganun din mo talaga yung mga
Ay, ibig sabihin, hindi kayo nag-jumbo, sir?
Meron. Meron po. Kaso, depende.
Eh di ang lalaki na noon pag jumbo.
Ah, sa inyo to, sir. Sa inyo po.
May jumbo, may double.
Sa amin po ba yan, sir?
Hindi.
Ay, hindi.
Kay sir.
Yung nasa ano sa
Mga vlogger kayo, no?
Oo.
Yes, sir. Opo. Video-videohan lang, sir.
Ano nga, sir, eh, challenge ngayon papunta namin dito kasi first time niyang mag-drive.
First time ko rin mag-expressway.
First time niyang mag-expressway. Kaya kung saan-saan na kami napadpad.
Siningil kami. Ano, yung pagaling ka pala doon sa may, ano, Pangasinan.
Taga saan ba kayo?
Mabini, Pangasinan.
Wonder ba kayo?
Ha?
Opo, Wonder Family. <laughs> Akala ko hindi na kami makikilala dito.
First time kong mag-drive. Eh, yung sasakyan po namin, ano lang yan, 4 days pa lang.
Opo. Yun ang gaganda ng egg nila, mga ka-wonder.
Kaya nga eh. Kasi
Oh, dito yan sa ano, Mahogany Farm?
Bulacan.
Bulacan? Oo, Mahogany Farm. Ayan, mga ka-wonder, oh, di ba? Puno na si Blessed Travis.
Blessed Travis natin,
Hello po, kuya. Thank you po sa ano, magandang kamada.
Ayun.
<laughs> Kasi Wonder Daddy,
yan lang pala yung technique pag nagkamada ka.
Oo.
Yan lang yung technique.
Ah. Ayan, mga ka-wonder, kasi pauwi na rin kami. Back to base tayo.
Back to base. Gutom is real na yan.
O, di ba, ano, ang tawag nun, nahilo-hilo ako, nanibago na naman ako sa biyahe.
Eh, wala kasi tayong mabango, nabiling pabango sa ano eh, harap eh.
Ay, mga ka-wonder, saktong-sakto lang siya. Oh, sobra pa nga eh.
Ayan.
Oh, di ba? Ayan, mga ka-wonder.
Ano yung sobra, sir?
See you! At ang egg na ito, oo.
Ah, okay.
24 kasi doon.
Baba mo na lang siguro, sir. Ay.
Hindi, sakto lang.
Okay na yan? Ah, sige. Basta, sir, hindi yan magsipagtalbog-talbogan, no?
Oh. Ayan, mga ka-wonder, see you bukas sa Agno Public Market sa I No More and An Consumer Trading.
Trading.
Sa Agno to, mga ka-wonder, makikita nyo bukas yan sa Agno Public Market. O, di ba? See you, mga ka-wonder, bukas dyan sa Agno Public Market at saka syempre sa maraming egg. <laughs> Bye-bye na!